Tiil sa manok, magluto tayo og Adidas. Ato sang kuhaag kuko. Atong pananggalan og kuko kay hmm, atong i-manicuran. Ang lalaki ng mga paa sa Adidas, no, natin. Kabili tayo ng, biruin mo yung mga paa, ang lalaki, oh. Hmm. Gawin natin itong, adubuhin natin. Sarap to. Kay kagahi. Kain tayo Adidas ngayon. Kayo ba mga palangga, kumakain ba kayo ng mga ganito? Hmm? Yan. Atong kuhaan, atong hingukuan. Hingukuan ni nanay kay para di ta ma matunok sa kuko kay perting tag-asag kuko. Hmm, ang lalaki oh. Hmm. Okay. Ato sang laphawan bago na to siya latan ha. Tangan sa nato siya matap, tapos na natin siyang gihugasan. Tapos lagyan natin siya ng pinakuluang kumulong-kumulo na tubig. Yan. Bago natin siya ilagay sa ating lutuan. Mm. Ganyan si nanay mag, ano, uh, laphawan o saan na to. Tapos, saka natin siya ilagay ng ating palambutin natin. I-sure natin na malinis na malinis. At saka, alam nyo, mga palangga, anong ginawa ko dito? Gitabasan, tinabasa na kay init. Teka, sandali. Tinabasan ko dito sa gitna. Ito, yan. Yan, tabasan ko dyan at saka dito. Ayan, oh. Makita niyo yan, oh. Tapos ganyan. Para pag kumain kayo, diretso na lang ganyan. Pakpakin na lang. Ganyan. Lahat yan is ginawa natin ng mm, ganyan. Lahat sila naka-slice. Ganyan. Mm.
May technique tayo paano para <clears throat> hindi tayo mahirapan kumain. Pwede na nga, pwede na nga siyang tanggalin yung buto. Pwedeng pwede na, pero hindi ko tinanggal para may view naman. May view naman ang ating uh, paa. <laughs> Ang ating Adidas, no? So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano natin siya lulutuin. Okay? Ipalamigin muna ta natin sandali. Magluto tayo ng tulingan. Ating lagyan ng gata. Gagataan natin tapos lagyan natin ng maraming luya, sibuyas. Ginataan nga tulingan, okay? Sige, mag-slice ta. Gagawin na natin, slice natin. Habang nakatakang ang ating um, ang ating ano ba yan? Ang ating tiil. Eh, kalamian eh. Dara oh. Ah, ah kalamian eh oh. Yan. Gataan natin. Mm. Ginataang tulingan. Ta. Ta, dara. Ipirito muna natin. Pagkatapos natin prituhin para mawala ang langsa, saka natin siya lagyan ng gata. Okay? Ganun ba kayo mga langga magluto? Ganun ba magluto ang inyong ang, ang ating mga palangga? Yan lang muna ha. Tapos, timplahan muna natin. Na inumpisa na natin og prito ang ating isda.
Ang ating tulingan, prito-prito muna. Tapos, pagkatapos natin iprito, saka natin lagyan ng gata para mawala ang kanyang langsa at saka uh, manilamnam pag nakamarinate siya, no? Minarinate natin sandali, ta saka natin siya gipirito. Ayan. Prito-prito muna bago natin siya ilagyan ng gata. Oh, ayan, mayroon na rin tayo ng, oh, ayan, nakita niyo yan. Ang atong tiil. Ang atong Adidas. Ay, init man. Okay, ang ating Adidas mga langga. Oh, malapit na rin siyang malata. Oh, ayan. Ang ating Adidas. Ah. <laughs> Oh, malapit na rin siyang ma- malata. Pero templado na yan ha. May timpla na yan. Pero oh, ato pang usban sa timpla unya para masarap po, lalong sumarap. Ato sa na siyang latan pa, pa hubason usa nato ang tubig. So ganyan. Tsadan! Pula-pula na, tsadan! Ayan, pwedeng pwede na siyang hanguin. <laughs> Pwede na hanguin. Okay, umpisahan na natin magluto sa ating ginataan nga, ginataan na isda, nga tulingan. Okay? Unahin na natin og gisa ang ating luya. Marami tayong luya dahil kailangan natin ang luya na marami. Hmm. Isabay na rin natin ang ating bawang. Anim na lusok na bawang. Ayan, dito na lang natin tangtangan o kuan. Na. Okay. Oh, sa sibuyas pa lang, oh, sa, sa bawang pa lang at saka uh, luya, napakabango na. Idagdag na rin natin ang ating dalawang sibuyas. Malaki. Kailangan maraming sibuyas. Bawal sa akin magluto na kulang-kulang sa pangsahog. Sa pangsahog pa lang, ayon, ando na. Uh-huh. Ayan. Alam nyo ba, ito, pangdagdag ito ng pangpalasa. Kaya nga, kailangan natin i-slice, no, ang ating, ang ating sili, pepperoni.
Ayan, may pepperoni tayo. Siyempre hindi mawala, mayroon tayong coriander. Coriander, yan oh. At saka sib- sibuyas dahon. Ayan, para lalo siyang sumarap, no? Bago natin ilagay ang ating ang ating ayan, papula-pulahin muna natin ang ating panakot bago natin ilagay ang ating isda. Kasi ipaupo natin siya sa ating ginisang mga ganito, panakot. Bawang, sibuyas at luya. Oh, napakarami oh. Hmm? Papula-pulahan muna natin. Mm-hmm. Darararararan. Mm. Ilagay na ang ating isda. Pinakagumkom na nato ni ang ating isda. Yan. Kamayin ko na lang. Malinis naman ang kamay ko. Para mai-arrange ko. Talaga naman, oh. Ganito lang ako magluto. Oh. Ayan. Ipipirito ko muna yung isda natin. Tapos ipaupo natin sa ayan. Siyempre, hindi na ma masyadong magtagal dahil luto na yung ating isda. Idagdag na natin ang ating ang ating kokosnos, kumbaga gata. Mm, gata. Yan. Ito ipaibabaw na natin. Natural. Hindi talaga mawala ang ating suka, no? Hindi man pwede magluto kung wala tayong suka. Ginataan na masarap yan. <laughs> Kasi luto ng atong isda. Hindi kailangan na magtagal pa siya sa apoy. Yan.
Ay, nakabukas pala yan.
Mm. Ilagay ko na ang si okra para lalong sumarap ang ating ginataan na ginataan na isda.
Tulingan.
May konti tayong okra.
Ano yan tawag dyan?
Yan, konti lang pero yellow pin.
Yellow, yellow, yellow pin.
Mm.
Sarap niyan sariwa. Sigang o kaya tinola, no?
Mm.
Yung ginawa <laughs> natin.
Yeah. Tiil pa more.
I-el pa mo! Sarap yan.
Talang kinit-kit gidi mo ang tiil sisa.
Ay, ganyan ako kumain, sis.
<laughs>
Basta buto. Kung sa, kung may ano pa, may aso pa, sabihin talaga, hindi man lang ako tinirahan.
Magalit si Aso.
Oh. <laughs>
Sabihin si Aso, grabe ka naman. Pati ang part sa akin, inubos mo na.
Oh.
Agoy! Laka, leka, leka, leka. Mm. Tiil pa more, ang dara.
Nagkutsara ka, sis?
Dili. Ah. Tiil, tiil nako. Mm. Agoy. Agohoy, ang sarap ng ginataan na ginataang isda with okra. Yee! Ang bango ay. Ang bango sa coriander. Mm.
Sabi ko, ah, marami kami pagkwentuhan. Mamaya pa sa kaya.
Dara. Kain po tayo, mga palangga. Yee! Sarap! Okay. <laughs>
Ay, nakabidyo pala.